First batch. <laughs> First batch. Kailan na ganito yung edad, dong? 22. 22. Ikaw, dong? 17. 17. Ikaw? 14 pa. Ha? Ano siya pangalan niyo? Rex. Rex? Jorex. Jorex. Gahi, urag humok man. Gahi agamay. Rex, Jorex, Jorex. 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 Ayun. Ikaw ganito yung pangalan niyo? Rinaldo. <laughs> ha? Rinaldo. Lili <Rinaldo>. Armando? <laughs> <laughs> Ikaw, sa'yo yung mo? G. Mark. G. Mark. Ida, edad? 19. Oy. 19 na ka. Pwede pa. Ikaw? Gian. Ha? Gian. Gian Santos? Gian? Kian? Gian Kulyama. Oo, oh, oh, may kau? Ikaw dong, pinay mo? 15. 15. Ikaw? Kinit ni si Otso. Kini, murag jambu ni. First batch. First batch. Jump, jump. Ya, atas. Oh, ni gunung. Ya, di, di. Ya, ya. Okay, one step. Unum, unum, unum. Okay, quick lang, quick lang. Ya, ligai, ligai, ligai. Hukut kau yang tuh, dua lang, dua gelang. Hukut kau yang tuh, okay. Ayan, sige. Sige. Ki. Bikas. Ki. Ki. Badi. Atrasi. Bigla one Okay, balik, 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 balik. Ki. Ki, luwag lang, luwag lang, Ang dipinsa. Hook. Bikas. Ki. Atrasi. Bigla one anong maingon sa ibang first time? Kapoy. Kapoy. Eh, wala. Masakit eh, no? Why sakit, no? Ano? Ha? Sakit na eh. Tamo rin. Kamu liya. Ang samayin inyong mga kuwan. Ha? Pra, ha? Kamu? Kapoy. Ha? Iangat na ba? Diangat na siya? Ha? <laughs> Nego sa iyang ulo. Hey, Kaya daw, kay lumilom na ako. Ha? Ikaw, Ugis. Kurag si Ugis na ako. sa una nga si Ugis. Pero mo Ugis, ura niyo? Oo, uh, si Ugis. Uh, ha? Uh, Ubay-ubay na ako. Kaya daw, sama ha? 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 na happy yes. um, mo daw nga nalang mo yung pagkabalahan din Ha? Dagan yung magkita nga lesson. Yes. Pwede mo i-apply sa si mong kagalingon. Mungin nga sa vaccine kung dili. Tanan, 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 so ya, tanan nga kuan. Tanan nga sa sa oh, alam, contact sports. So at least dako gamit ang atong kuan. Dari o. Ato eh, naguot na sila dili. Magagawa ko sa Ito yung may potential okay. talaga. Ha. Gini siya pagka na kwa na nagmaterialis na nga ang programa diri ni ni Kapitan GC. Ah uh, pandian kay ang atong mayor mutabang man nga himuan ta diha banda og kuan boxing gym ah, uh, para sa boxing so bulambo ning atong boxing diri sa kay barangay Balasyao kay Blawan tabo dun so